No? Tignan ko muna kung ano. Meron akong pamangkin na ano eh, nasa, nasa militar din. Major nata ngayon yun. Pamangkin ko. Hindi ko lang mabigyan ng anting kasi ano eh, iglesia eh. Ay, kasi iglesia sila eh, hindi ko mabigyan anting.
Kokontra.
Baka pag binigyan ko anting eh, ako'y kontrahin eh, di sayang lang.
Tama.
Sa kapangyarihan ng Diyos, walang may kukubli. Ang sabihin sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Diyos na hindi mapagtaguan ng anumang gawa ng kasamaan.
Dito po sa loob.
Pasok. Maglo-lieutenant colonel na pala yun, yung aking pamangkin niya. Ay, wala namang gaway. Ito yung natural ha?
Hmm.
Hindi ito gaway. Ito sa dugo. Infection ito.
Infection po.
Ha? Pag nag-inom ka palinis, mawala yan yung pinainom ko palis sa dugo. Pinapatay niyo yung bacteria, natural selection. Tsagayin mo tutoy ha. Mga pandalawang linggo, pag nag-inom ka niya, matu...
Wala naman po sa puso tsaka sa
Wala, normal lang yung puso. Kasi kung may satay ka, maninilaw ka, ha? Normal, wala, wala, wala satay. Wala, normal. Linis na linis eh. Sa dugo lang yan. Eh, nakuha sa mga kinakain malalansa.
Pag nakain po kayo ng itlog, manok, sardinas, galunggong,
Lalo na pag biglaan luto lang doon sa kakain.
Oo, eh, karami, medyo hampok.
alimango, alimasag, bagoong, alamang.
Ha? Hilaw. Kakabuni ka. Kumakain ka nga ng karning baboy na hilaw ay, ah, kakatihin ka, kakabuni an-an ka.
Yan, natitrigger po yung infection.
Yan.
Lalo na pag
Ang kumakain lang ng hilaw yung mga hapon.
Ito naman,
Merong yung nilalagay naman sila doon na chemical para maluto yung ano.
ito naman po sir, inyo pong ibababad lang sa mainit at iinumin po ninyo pag kumulay na po siya.
Bakterya.
Ako may kaibigan ako.